Hi guys! Adi kita yana sa ano, dati namon na ginaagihan. Didi, daragko na laka an miyapi. Oo, dagko na an nipa. Makadi kita sa farm, no? Makadi kita sa ginabantayan san akon papa na kalubian. San panahon han akon papa didi. So, ada na ito. Sapa, pag nagataob, grabe. Makadi kita didi. May agihan didi. Di dagko na laka nipa, oh. Sadi, may duha na agihan. Makadi kita didi.